Patuloy na tinututukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang estado ng nutrisyon ng mga kabataan. Ngayong araw, mamamahagi sila ng Nutribun at iba pang pagkain sa mga estudyante sa Navotas City. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, ang layuning mapanatiling malusog ang pangangatawan ng mga estudyante. Ito ang layunin ng Batang Busog Malusog o B B M Nutrition Program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nais matugunan ng programa ang mga undernourished na mga kabataan sa urban poor sa Metro Manila. Pangungunahan ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang pamamahagi ng Nutribun, mineral water, powdered milk at oatmeal. Tinatayang isang libo isang daang kinder at grade six students ng North Bay Boulevard North Elementary School ang magiging benepisyaryo ng programa.
Malaking tulong po yung programa nito para, para makuha po yung tamang nutrisyon ng mga bata at maging malusog po ang pangangatawan namin.
Ang North Bay Boulevard North Elementary School ay ang ikaapat na eskwelahan na binisita ng Secretary Gadon mula nang inilunsad ang B B M Nutrition Program. Kabilang sa naabot ng programa ay ang Quezon City, Malabon City, Caloocan City at ngayon dito sa Navotas City. Dayan, umaabot na sa halos apat na libong nga estudyante ang naabot ng B B M Nutrition Program. Tiniyak ng gobyerno na mas aabutin pa nila ang mas maraming kabataan na itinuturing na pag-asa ng bayan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.